Ba galing, mga nagjo-jogging, yan, nagbabike, ayan sila ma'am. So hanggang doon yan, sa dulo. So hinahanap ko yung pandikit, may mga nagtitinda rito ng pandikit dito guys eh. So balikan natin. So ayan sila tulad niyan, naghanap sila ng bike, ina-assemble, bumibili sila ng pyesa tapos ina-assemble lang nila. So ayan. Mga mamahal ng bike dito guys, kahit second hand ayan oh, 50K oh. Ayan oh. Ay, nagbayad na si kuya. Ito. Halos lahat to guys. Ang ganda ng ano. Ayan guys, ang ganda ng bike oh. Dito na kayo sa may Diokno Boulevard guys. Meron mga tinitindang pyesa ng bike. Mga original. Na hindi basta-basta yung mga pyesa. So ayan guys, oh, diba? So yun, thank you, thank you lang. Hanggang doon yan sa dulo guys. Ang haba pa nito, hanggang doon sa may dulo. Ayan. Punta tayo dito guys sa mga changi-changi dito guys sa may likod ng malapit sa GSIS area. So maraming changi dito pagka Sunday morning. Sunday morning. Tara! <laughs> Ano yan? <laughs> Ha?
Ah, wala si Gigi.
Ano na?
Andiyan na ba mga timbakod?
Andiyan pa.
Andiyan na?
<laughs> Andiyan na, nagdatingan na.
Sila ano? Sila mo?
May lakad ba ngayon?
Ewan na si kanila. Eh, part na daw, may part 2. Sabi ko, huwag na kayo sumama.
<laughs> Bakit?
Yung part 1, wala.
Oh? Bakit?
Sila lang magkaroon.
Eh, hindi ka makasama? Nakita kasi
Sumama kami. Eh, pasahe namin, 1,000. Doon sa ano, Angono Rizal.
1,000.
Oo, nag-taxi kami, nag-grab kami ni ano, Inday Glory.
Oo nga kasi nakita kita sa Inday Glory
Registered kami.
1,000? Malayo din kasi yun.
Sir, ice candy, sir. Hulugan, isang taon.
<laughs> Hulugan sa taon.
Oh, ice candy, ice candy.
<laughs> Hulugan sa taon.
Vlog ako dito sa tulay, mag-interview din ako dito.
Yan.
Eh, dito, palagi may viral dito. Mag-interview ka lang.
Kaya nga eh.
Basher na ngayon ako.
<laughs> Puro basher. <laughs> Basher yung hinahanap ko.
Basher na ngayon ako ni Kuan, ICT.
<laughs> Hulugan, ice candy, isang taon.
Sabi ko, kaya yan patakbuhin. Kahit wala na yung ICT, kaya patakbuhin ng mga Diwata vloggers. Kaya ang dami eh. Oh, ice candy kayo, ice candy. Isang taong hulugan.
<laughs> Isang taon hulugan.
Ice candy po, ma'am. Hulugan, isang taon.
Isang taon.
Dalawain mo lang.
100 po ito niya. Dalawa yun niya dapat. Pang dalawa po, 100.
Ito guys yung Changi dito malapit kay Diwata guys. So gusto niyo mamili yung ano, iba-ibang klase na pang bike accessories. So ayan, mamili ka lang dyan kung anong gusto mong mga accessories guys. Kay Diwata, mga second hand. So may hanapin ako dito guys, yung pandikit sa mga bike, relo. So ayan guys. So ayan mga accessories ng bike. Oh. Yan, binibenta, mura lang yan guys.
Ang ano niya mga kapreno is, ang seat tube niya is 49, top tube na 49 din.
Yung mga bike dito guys eh.
Tapos, maliit lang ito mga kapreno ha, pero pwede na sa mga 5.5. Gaya ko. 30K mo lang makukuha to, negotiable pa. Ayan. So 700c siya by 23. Maliit eh.
23.
Tapos ang tatak ng ano niya, all condition yung ano.
Mahal yun guys. Yan oh, yung mga bike na ganito guys, yung second hand.
So yan mga preno is 30K, mura lang.
So may mga 35,000.
Napakaganda. Okay.
Tapos may 40, may 28.
So lipat tayo dito sa kasunod mga preno.
Yan mga ano pa sir, mga second hand sir.
Meron dito.
Maganda.
Alay po ba ito?
Maganda yung
Ito kasi luma yun.
bike, yung mga alloy.
Pag nakakita kasi kayo dito mga preno, is may mga ganyan.
Ayan oh. So ikaw na lang yung kompleto na guys.
Mostly yan, chromoly.
Na ikaw na lang magse-set up nung gusto mo na.
So ito, 105 yung ano niya. Ayun o, yung makikita mo, Yankee.
So maganda yung klase yung bike guys oh.
Tapos ang nakalagay na 398.
So dito yan sa may Diokno Boulevard.
Tapos 105.
Diretso to ni Diwata guys yun talaga. Kasama ni Diwata. <clears throat> Sa mga bike second hand.
Ito mga preno,
Ayan oh, may 28. Ayan, 28,000. Tapos merong ito 30, 35,000 guys.
maliit yung pogs nito, nasa 23 lang to, 11.
Tapos may 28, may 40K.
Tapos HCL pa siya, tapos 105 yung RD.
Ayan oh. Yan yung mga tatak ng bike guys.
Tapos 105 din yung crank, MT 105.
So dito yan sa may kahabaan ng Diokno Boulevard. Ito yung ano ni Diwata guys, yung marami siyang natutulungan dito sa area na to guys, kasi nga may mga paninda, mga accessories na paninda guys. Sa bike, ng mga accessories ng bike, yan mamimili ka. Ayan o. Merong mga katampa 8. So depende doon sa mga accessories. Ito katulad nito for sale. Meron nang kasama siyang Karmatalya. Ayan o, Karmatalya bike. American <laughs> US number 1 pa. So yun. Hanggang dito guys, ikot-ikot muna tayo dito. So kanina mas maraming tao dito kanina guys, kasi nga <clears throat> medyo tanghali na tayo, hindi na natin masyadong inabutan. Doon tayo nag-focus kay Diwata.
Yung mga accessories sa ano. Yan ang mga pambike accessories. Meron sila din binibentang bike. So dito, ayan. <clears throat> So meron ako, ayan oh, guys, katulad nito mga to. Ayan, mga accessories bike. Oh, ayan, oh, mga accessories guys. Hanggang doon, ang dami. Mamili ka na lang kung mag-assemble ka ng bike guys, dito ka pumunta. Makaka-assemble ka ng bike na mga original yung mga pyesa. So katulad doon, 30, 28K yung buong ano na, <clears throat> kasama ng tinidor. <clears throat> So ayan yung ano dito. Yung ay sir, <laughs> good morning. <laughs> So dito na tayo. So ikot-ikot tayo dito guys. No, ito yung sinasabi namin na malaki na itutulong ni Diwata. Ayan. Nagkaroon ng Tiangge dito every Sunday morning, no, lahat ng mahilig magbike. So ayan, mga accessories na bike guys. Pwede kang pumunta dito para makabuo ng bike. So ayan oh, ang dami nagbabike dito guys. Ayan mga accessories bike. Ayan oh. Diba? Kung gusto mong bumuo ng bike, ang dami, hanggang doon yan guys, hanggang doon sa may dulo. Ayan, hanggang doon. So ayan, so maraming maraming salamat. Ayan ang mga accessories bike yan guys. Kung gusto mo magbuo ng bike, dito ka pumunta. Yan, katulad sila ma'am, nagbabikers. So dito yung iba galing, mga nagjo-jogging. Yan, nagbabike. Ayan sila ma'am. So hanggang doon yan, sa dulo. So hinanap ko yung pandikit. May mga nagtitinda rito ng pandikit dito guys eh. So balikan natin. So ayan sila, tulad niyan, naghanap sila ng bike, ina-assemble. Bumibili sila ng pyesa, tapos ina-assemble lang nila. So ayan. Mga mamahal ng bike dito guys, kahit second hand, ayan oh, 50K oh. Ayan oh. Ay, nagbayad na si kuya. Ito. Halos lahat to guys, ang ganda ng ano. Ayan guys, ang ganda ng bike oh. Dito na kayo sa may Diokno Boulevard guys. Meron mga tinitindang pyesa ng bike. Mga original. Na hindi basta-basta yung mga pyesa. So ayan guys, oh, diba? So yun, thank you, thank you very much. Hanggang dun yan sa dulo guys, ang haba pa nito, hanggang dun sa may dulo. Yan, hanggang dun. Sa area na yan. Mamoa na po kasi yun eh, yung area na yun. <clears throat> Pamoa na po kasi yun. So dito, usog-usog muna tayo dito guys. So hanggang dun sa dulo. So ayun, dito. Ano?
Kayo, mga suki.
Ayan.
Hindi sayang ang pera nyo dito.
So, ayan.
100 po ang isang balot, ang original na Pinoy Pandikit.
Yung Pinoy Pandikit, yun yung 100 guys, yung Pinoy Pandikit guys.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo.
Ayan, dito sa may dulo. Ayan, hanggang sa dulo. So, yung mga accessories bike, mahilig kayo sa accessories bike, dito kayo pumunta. Sa unahan lang ng GSIS. Hanggang doon yan sa dating pwesto ni Diwata guys.
Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila.
Doon sa dulo.
Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan.
Ayan oh.
Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize
150 lang, sir.
Oh, pandikit.
dahil rubberized po ito kapag natuyo. Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina. Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik
Oh, ayan na yung original.
Lahat ng bumibili.
dahil sa kapit. Bukod sa rubberized, hindi po naninira ng sapatos, hindi po siya nagmamantsa, at hindi po bumubulat.
Ayan.
At kahit itim ang sapatos ninyo, ay hindi po namumuti, di gaya ng ibang pandikit.
So hanggang doon sa dulo yan. Meron pa nga doon guys.
Para sa kapit, lahat ng bumibili ay bumabalik.
Oh, ayan. Ayan, sa dulo. So ayan, yung reclamation area guys.
Sa
Ayan, yung sinasabi ni Leo Marcos na tatapatan niya si Diwata.
saka walang syuta dyan. Sigurado.
Reclamation area yan. Hindi niya yan <laughs> pwedeng baklasin dyan guys.
Kaya bili na po kayo. Hindi sayang ang pera niyo dito. Tatlo 100 lang po ang original na Pinoy Pandikit.
So di tatlo 100.
Pinoy Pandikit.
Bili tayo kay kuya ng Pinoy Pandikit guys.
Ito ang pinakamatibay na pandikit na gawang Pinoy.
Boss, ano nga yung Pinoy Pandikit?
Para sa inyong mga sapatos, tsinelas,
Pinoy pandikit.
Ayan daw, maganda raw.
sandals, monoblock,
Ayan to guys, oh.
Lahat dumidikit, sir.
bearings ng motor, ceramic, figurine.
Kahit saan, bakal, kahoy, yero, pustiso.
Pwede rin sa mga bakal,
Lahat dinidikitan niya.
Ayan guys, bili tayo.
kahoy, tiles, PVC, salamin.
PVC.
Ito lang po ang tanging pandikit na pwedeng
Pinoy pandikit.
Pinoy Pandikit.
gamitin sa basag na pustiso.
Ayan, thank you, thank you.
100 lang po.
At pwede rin itong pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag
Ayan, oh, dami nila.
Lahat dumidikit.
natuyo. Wala pong pinipiling materyales ang Pinoy Pandikit.
Maganda yan, sapatos, bakal, kahoy, yero. Lahat.
Kapag dikit lang po ang pag-uusapan, ma'am, sir, walang binatbat ang ibang pandikit dito sa Pinoy Pandikit.
Goma, balat, monoblock, ceramic, figurine, tiles, salamin, bakal, sandals, monoblock, lahat.
Lahat ng mga sira at mga basag na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy Pandikit lang ang kailangan.
Pinoy pandikit.
Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube, ang Pinoy Pandikit.
Wala nang pili. Interior,
Yung Pinoy Pandikit guys.
Dahil napakatibay sa kapit, kaya bili na po kayo, mga suki. Hindi sayang ang pera nyo dito.
Boss, ah.
100 po ang isang balot ang original na Pinoy
Thank you, sir. Ay!
Pinoy Pandikit.
Pandikit.
Nabawasan mo na.
Kung pinakamatibay na pandikit ang hinahanap nyo, subukan ninyo ang original na
Bumili tayo kay kuya ng Pinoy Pandikit guys.
Thank you very much.
Pinoy Pandikit na gawang
Bili po kayong pandikit.
<laughs> Pinoy Pandikit.
Pinoy na tinatangkilik
Maraming salamat po, kuya.
Thank you sir.
ng mga Pinoy. Lalo na sa mga sapatos nyo,
Magagamit mo yan.
<laughs>
tsinelas, sandals, monoblock, bearings ng motor, ceramic, figurine, basag na pustiso.
Thank you.
Pwede rin sa bakal, kahoy, tiles, PVC,
Ayan ang Pinoy Pandikit.
Stainless, salamin, lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng one side application, diinan mo lang ng 10 seconds. Hindi na kayang tuklapin kahit anong lakas ang hila. Wala pong pinipiling materyales, lahat kinakapitan.
Ayan na yung Pinoy Pandikit guys.
Ito rin ang pandikit na pwedeng pang-vulcanize dahil rubberized po ito kapag natuyo.
Bumili tayo ng Pinoy Pandikit dito kala sir, dito sa may Diokno Boulevard guys area.
Ginagamit na rin ito ng mga gumagawa ng sapatos sa Marikina.
Yung Pinoy Pandikit ni Kuya.
Lahat ng gumagamit ng pandikit na ito ay bumabalik at tinatangkilik dahil sa kapit. Bukod sa